Sabi nila, ang isla ng Siquijor ay puno ng misteryo. Pero paano kung ikaw mismo ang makaranas nito? Iho, huwag kang magpapagabi sa bundok. May mga nilalang na hindi mo dapat makita, ang sabi ng isang matandang babaeng albularyo. Pero hindi siya naniwala at nagdesisyong alamin ang totoo. Nang dumilim ang paligid, may kakaibang nakita si Miguel. Isang ritual, pero sino ang gumagawa nito? Lumingon si Miguel. Mga pulang mga mata ang nakasilip mula sa mga puno. Hindi siya nag-iisa. Sinubukan niyang tumakbo, pero para siyang naliligaw. Akala niya ligtas na siya hanggang sa makita niya ang isang kubo. At doon siya pumasok. Buti na lang, nakabalik ka, ang sabi ng matandang albularyo. Pero si Miguel, hindi na muling nakaalis pa sa kagubatan ng Siquijor. Ikaw, may kilala ka bang nakaranas ng kababalaghan sa Siquijor? I-comment mo sa baba.